Yun amigo, wala nang wala na tayo ng dagdag. Kailangan natin ihatid itong ano natin, huli natin sa mother boat. Baka masira. Yan. Kanina pa yan, mga isang oras na mahigit. Hatid natin ito mga amigo, balik lang tayo, balik lang tayo dito mamaya. Si Fernando, ano na, umuwi na. Si Oliver ay dito lang daw siya magpaiwan. Dito tayo at kailangan natin ihatid, baka masira, sayang din. Yan amigo, nasiraan yung kasama natin. Hilain natin, hilain. Te patay. Sulina, short. Sulina. Vacuum. Balik. Vacuum no. Yaps. Para. Dusugan lang tayo, dusugan. Alright, tara.
Five minutes later.
Yan, nandito na tayo. Yan na.
Andar na. Pikas. Bila. Ah. Kuya Birds. <laughs> Joe, alis to Joe. Joe, oh Joe. Aw, alis to yan. Uy, <laughs> bitik. <laughs> Right, andito tayo sa mother boat. At atin tong papalagay sa bodega tong huli natin. Kay, oh, masira na to. Kanina pa to mga amigo. Time check, alas alauna medya. Medyo natagalan tayo dahil hindi natin yung kasama natin. Nila natin dahil papatay-patay yung makina niya. Mamaya, andar tapos patay. Andar patay. Kaya, yun, nila na natin. Break, break, break. Why minor? La, la. Oh, pa. Oh my God. Oh. Yeah. Oh, no. Dos, tres. Banti pa. Banti pa. Banti pa malaki. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. Okay. Baka malumos. Ah, lumos na lagi oh. Ah. Isa ra yung taon. Ha? Ito yun ang buntot no. <laughs> Di masunod ay.
Oh. Ewan, kinainan yata yun kay humirit yun ay nung nasiraan si Pare Rolly. Kainan yun. May noon. Dito pa yung biwas natin, amigo. Kunin natin. Nungulay. Ko. Yan na. Okay, sakit. Sakit sa kamay. Yan. <laughs> Wala. Laki na. Kala Loy, tanggalin ko muna ang ano, Loy. Biwas, Loy. Okay, okay. Semu, uy. Semuka ni sipon ako eh.
Nungol.
Lah, nungul. Ano naman ko yung Chicago, si Kaputol.
Aday. Sa ulo, okay?
Ah. Kuha yan. Kunin natin yan, amigo. Ah, itong si Ron Lorenzo.
Alisan migo.
Ah. Okay. Dali na. Akong kamot na po yun na.
Sana ang ulo, boss.
Saan ang ulo, birds? Ay, birds. Saan? Ay, silyo pala.
Dito mo muna ito ulo,
Ito.
Pagari ang buto na. Butang ulo, buto ulo. Ay, gawin mo sila.
Dire, dire. Ikaw sabi ko. Lah, dugo.
Papunta nga doon ulo.
Wow, dugo. Lah, makuha niyang gamay. Anak.
Bawo lang ka ba? Dili.
Kuha ang gamay na, amigo. Yon, sos, sos. Kagaling talaga, bro, Loy ba? Kaya ako sa'yo, Loy, ay sura.
Oh, dito, dito.
Yon. Yon, galing mo talaga, amigo.
Huli, huli, batang bata.
Huling-huling, batang-bata. Yan. Timbang. Ang galo, no?
Ano? Karaw, karaw, karaw.
Alright. Oh.
Maliit ko, amigo. Ano ba?
Ha?
Maliit, doon lang yan.
Paon? Gusto mo paon? Ah, meron? Yeah. Pain, gusto mo?
Meron pa nga, pahingi na ako kanina.
Ha? Aray! Yan, nalinis yung Chicago natin migo sa ano nang ano, bunganga ng ah tuna. Yan, thank you Lord, nadali natin. Okay. Yan migo, nailagay na sa bodega yung huli natin. Kain muna tayo, gutom na. Alas launa trenta y siyete.
Ito ang amigo, makibili.
At babalik tayo doon mamaya, kain muna tayo.
No?
Ha?
Bili pa bilhin ako sa isa ka tulingan. Kalimutan noon, no?
Sabi ko kanina pang kumain.
Hindi mo sinabi sa akin ay.
Ayaw mo eh.
Hindi ko alam ay.
Tinimbang, tinimbang na tuloy, ilang kilo?
Lima.
Di ba? Lima yun?
Hmm, limang kilo.
<laughs> Mo tayo nahurot sa akong pusit. Mga tulingan. Hurot din akong pusit ba? Pusit kong ano amigo, na naubos sa tulingan. Hala, himala, naligo na.
Oh, ulam. Ito, amigo, ulam nyo. Oh.
Ay, kab...
Ulam nyo yan.
Kanina to?
Sa inyo dalawa.
Dalawa ni.
Meron ulam. Wala si Oliver Bay.
<laughs> Wala sila. Sino magluto na tuloy? Ikaw, Loy?
Nako, problema, nagprito na, dito nagpatsi, matrabaho na lang rito.
Kaboards ni, kaboards.
Bantay. Sa kanungon dito, tabong, ayaw, ayaw, sahog.
Ito, kaligo na sa bululoy ba oh?
Basta, inuman na rin ko, ada, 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 may inom sa iwan, tutuloan ng tuloy.
Leo.
May lambat naman dito.
Ha?
Lambat.
Nalagay ito yung lambat ng kanyo. Bungkog.
Ha?
Butang, kamay ng butang itong lambat.
Wala.
Lambat na kuhan ng lubid.
Ano, sabit yun.
Ito sa bungkog.
Sabi sa bungkog.
Isabot to dito.
Akala ko kayo naglagay.
Malaki yun, malaki yung lambat.
Yan na lambat ng lubid ba malaki.
Hindi pala tinali yun. <laughs>
Ay, ay, ikaw naglagay, Fernando na naglagay niya.
Lutang man yun.
Ah.
Niagi ito, niagi.
Dagang kayo kwarto, dagang kayo na.
Tingala ko na may lambat.
Lubid yun dong, alpaka.
Oh.
Ah, bukod-bukod sa Hello.
Eh, tig-isa tayo na pare.
Ngaon ni migo.
Ay, oh. <laughs> Hapit ka na ahot na eh. <laughs>
Ay, lambat. Dito.
Yung buya may lambat tinali.
May lambat?
Oh.
Uy.
Kahit amigo, ang ulam ko yung piniriso. Ayan oh.
Wala ba yung lambat yun?
Wala, itinali na ng pirando. Main dito.
Si. Ay, dito wala.
Wala.
Dito pa. Pangit to silig.
Balik tayo mga amigo, kaya muna tayo. Grabe oh, sunugas akong naong eh. Sunog daan.
Ay, sira at saka Black Beauty. Kaya Black Beauty.
Oh.
At saka Underweight.
Hmm?
Underweight.
Mmm, ang sarap.
You. Mark. Mm.
Ang sarap! Siya na siya birds.
Oh.
Delikado na na ini.
Hindi.
Di pagkalo, pagkabuak. Agisin na.
Birds, hindi to, hindi to salin sa pating.
Uy, bagong kasi sila, uy.
<laughs>
Bagong huli ko yan eh. Hindi ako nagluto ng mga may sugat-sugat.
Yung niluto ko kasi amigo, salin sa pating yun.
Kay
Ulo.
ang pangit mong tao, pagkaon ng pagsira, ah, samot. Samot kadaot.
Saan sa?
Pugi jud. Di, sud ano sira, sira na nga tao, sud ano pagsira.
<laughs>
Pastilan, wala di mahimong tao.
Di, ang sira, kuha mo na.
Sura.
Sudan mo na sa kuhan Bicol.
Oh.
Isda mo na sira.
Hmm. Ay, isda pala no.
Isda na sira.
Ang sira ay nangasira.
Hmm.
Bago jud. Bago huli ko. Pila ra may ginawa ng bigay.
Sabi ni Bruloy, sabi ni, anong sabi ni Bruloy?
Maya daw pagluto daw siya mamaya kuan. Sa yute. Sabi ko, surbulin mo na pagluto. Kasi hindi na po na mahalin. Lagyan daw niya ng Mickey.
Mimiki pa nga doon.
Yun ang tirahan niya. May manok naman doon. Tinago mo yung manok kay sira ko titira.
Ito, pinauga ba? Pinauga.
Ang problema lang pag wala po yung mga on.
Kain tayo mga amigo.
<laughs> May lambat pala doon, amigo.
Hmm.
Uy. Ano ba pala lambat kay Pedro, no?
Uy, namla ka na doon.
Wala, wala man lambat din yun.
Wala lambat yun. Pag nagsisi na yun eh.
Wala yun, ano, sali tayo yung
Ano lang ito amigo, timo-timo.
Nga naman magsukag sili.
Hmm?
Suka-suka na sili.
Di, lami naman yung timpla.
Pag tama ra po na ko, wala ko daghan sa daghan ta na. Ang ubang po kay tag di maminaw, tag usa-usa lang, tag duduwa man na. Sa ko nakabigay.
Di ka pungga.
Nya ako pang giana, gibuak tanan, nya uman gagmay-gagmay. Kung nagdaghan, marami man yan, kasi lang ay wala man lang masunod yung mga tao sa batas. Tinagduha lagi.
Wala, wala.
Di ba kontento sa isa, isang hiwa.
Hmm.
Sabi ko, patay, wala pa series, Oliver, wala pa.
Oliver, basudan.
Wala, kay, wala naman, dami nga yung gaya na.
Si Oliver nga amigo, mga amigo, iniwan namin doon sa ano.
Magpaiwan na siya na yung makina pagpawag man to.
Napalitan ng makina karuli daw.
Hmm?
Palitag makina. At saka kaliber. Pero ano, sa isa-isa. Isa-isa lang.
Yung tatlo.
Tatlo pa sila, sa Fernando.
Hmm.
Yan mga mga lumang tatlo.
Ang luma yan.
Yan ang palitan ng makina, tatlo. Maigi pa nga makina mga sumo ay.
Ito yung big eye mga amigo, oh, pinirito. Sarap. No?
Lalo pag may kape yan.
Kape?
Oo. Pirito tapos kape. Yan ang the best talaga diyan.
Ah, lami. Bitaw no?
Tapos sabay, sabay ambon-ambon.
Magtama ka, magtama ka.
Yaw.
Wala na ambon-ambon. Yan ang para sa may pinirito.
Ano mainit ba?
Ay sus, nagkaginit dyan eh.
Ano?
Nga, kape na si Pedro.
Kapihan na to kay ingon ni
Kape kayo.
ingon ni Fernando, ano ni kan may man daw pare sa kape ni.
Kape.
Kape ang pinirito talaga.
Kapihan na to ni. Sige daw.
Pinirito talaga.
Ingon to.
Ang masarap sa pinirito, kape.
Sabi, sabi niya no.
Tapos may ambon-ambon na ulan. Kana.
Magkano ka init man eh.
Ay, kuha siya kanang maha, ay, maha yung, ano ba yung gulaman.
Da dapat ganyan ka nagsabi, hapit na naman nahurot.
Happy na mga oras no.
Hmm.
Kamigo ba, alam mo na yun, hindi na kailangan memorize it.
Hindi ko alam ay. Dapat sinabi mo kanina sa akin, oh. Oh, ubos na.
Basta mga ganyan mga bagay, pagka pinirito, alam ng pares niyan. Arsano, termos!
Ay, wala pa naman.
Wala na, kaya na! Hindi nga, meron yung kaya na!
Nada, nada.
Awa na, hagi, ligo na Brunoy.
Ito, banlian.
Na, kuya kasi Brunoy ligo kay galing sa termos.
Awas ang ginangin na magluto, kaloy yung ulam. Ayaw nga daw yung magluto kay wala na kakain.
Ayaw na maluto.
Sabi ko, may kakain, basta ayusin mo pagluto. Huwag mong, huwag ka maghiwag rekado sa drum. Kaya mo krudo dyan.
Kaya nga, dapat malinis, no?
Ilagay sa lugar ba?
Ay, tadtaran. Di man ganito tadtaran.
Diyan sa drama maghiwa.
Di man makapakan ng tadtaran. Kung ano maghiwa ng mga kuan.
Yes na lang.
Tumban na.
Bagra kasi, bagra.
Tapos yung yung isda, di pinugasan sakto.
Ha?
Di niya linisan maigi yung kuan ba isda. Samantala, nagluto-luto tas tubig, <laughs> hindi ba kaya buhos? <laughs> Ano pa bang hinahanap niya?
Basta lang, uto ka, no?
Ano ka?
Purbida, gano?
Ano ba? Kita niya, nasa dagat ta.
Mm.
Ano ibig sabihin yan? Kukuha kang tabo.
Mm.
Kukuha mo tabo, kadlo ka.
Mm.
Hugasan mo, hugasan mo isda. Wala ba ta sa, kuan? Sa moon.
Kahit isang milyong beses pa, no? Kadaming tubig dito.
Ano nga?
<laughs>
Yo, gara-gara yung Migo. Migo, sabi ni Brando, pag abot mo dito, kan ano kayo, <laughs> ikaw na kan.
Ay. Wala ay, grabe.
<laughs> Di sabi niya, kubusdak lang daw kakausap.
Hindi ay, kapila ko kalatak.
<laughs> Ano sa, nagtaka na lang, atuyo ka pato, migo.
<laughs>
Pero, duha po ko Brando din, no.
Duha ay.
Da.
Sunsunod ya ba?
Sabi niya, si Oliver to. Wa, wa pa to pa, nag-vlog pa to to. <laughs>
<laughs>
Vlog-vlog ko daw.
Hindi, balikan ko yun.
Balikan mo yun kay pagpawag mo ni makina na yun.
Mabalik tayo doon mga amigo. Tapos natin kumain. Pahindag lang tayo saglit. At yun, abante naman.
Go, kanin mo ko. May ulam pa pa eh.
Hmm.
Huwag mo ng kanin.
Wala na. Tama na yun.
Ha?
Mahirap pagbusog.
Dala mo na si, dala mo na si Oliver ng bato.
Bato?
Dami bato yun siya. Marami yan? Da, da, tabalolo, nakabihis na.
Dami kong bato dyan, oh.
Tanawa sa talaso to.
Lo, bulo na ka.
Dahil sa tabalolo ba, di kulay.
Gwapo ko di Borsa, oh.
Ha?
Kaangay, gwapo ko dito naman ba? Puti kay ko.
May ba, may. May ba.
Ikaw, gwapo ka.
Mayo, puro sa mangisda mo.
<laughs>
Ay, ano, guys, pasok mo lang yan, migo, guys.
Relax muna mga bader ngayon mga amigo. Kaskas ng silig. Mamaya, kumbate naman sa kaskas yan.
Bakit mo na kami ng Bakit mo na kami ng ata para may kwan sa gabi ba?
Mm.
Sa gabi may gamitin ata.
Mm.
Habang wala pa sibad, balot mo na. Nakahuli ka tulingan doon, migo?
Oh, doon ako, doon, doon ako sa pusit ko.
Marami. Marami.
Kinakain ng tulingan.
Ay, doon. Maganda doon. Kain. Ah.
Dapat yung pain mo. Sabi ko nila, di, sabi ko,
Ang dami ng pain ko na natata.
Hindi, mamaya na hapon. Mana, mana mo si...
Di ba na sa akin sa tinapay?
magabi ba? Ay maya, baka mayroon akong huli mamaya, pagkitang.
Mamaya na, kay mamalang rin ka mga hapon.
Oh.
Balik ba ka to?
Balik ko eh.
Balik to kasi Liberto kaya makina pagpawag ko to.
Ah, pahinga maring anod.
<laughs> Pwede ko ano diya akong mausap ang rumbo. <laughs> Sunod sa dito, sunod.
Sino?
Hindi, nauna sila Rolly at saka si Randon, sunod si Liber.
Hmm.
Layo na si Liber ay.
Yan amigo. Ah, ano? Clean up. Basta si Boards magluto mga amigo.
<laughs> So, kung nari kape, migo, basi magdungag ka pa.
Clean up ang ano, plato. <laughs> Eh, ni Pedro, nag nagkape noon.
Walay kape ay.
Sabi nga, iwan na bro, na dapat tulak ang kape ay.
Kape talaga pinarito, kape.
May sabaw.
Siya nga, ulahin ako ng matngon ba nga. Tam, lami din ang kape uguan, Pedro.
Alam mo na, amigo, basta pinaritong ulam, ang para sila kape. Lalo pag may lambon, sarap kape.
Kape no. Sunod, sunod, sunod. Nagturno mo, prito na pagka.
Ay, dugay pa, oy. Dugay pa, amigo.
<laughs>
Mo daga pa rin tulog adlaw. Tulog adlaw pagkita na mo ay.
Basig mo ulit at taro.
Ah, di pa man, hindi pa.
Adi pa.
Kaya ang isa ka ba, ang isa ka ba, ay, dua tulo.
Makaturno ka pag isa.
Ang isa ka ba, pa mahutay.
Hmm. Wala pa. Dahil pa tayong ilo.
Ba?
Tatlong araw pa lang natin ngayon.
Dilo.
Next video. Yan. Ah, uh, tapos na tayong kumain at babalik tayo doon sa kabilang ano, buya yung pinanggalingan natin. Right, sa inyo lahat, magandang hapon. Update tayo sa next video. Hanggang dito na tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan. Bye-bye.